Hello po. Ay.
Balong mo kalago mo pala, lalo pag malila ring mata.
Tao po. Pwede po manghingi ulam? Wala na po. Ka- kahit kahit konting ulam lang tsaka isang kanin. O kaya kanin na lang. Wala. Kahit dalawang ano lang, dalawang pirasong Shanghai meron? Kanin. Ah, bigas, sige, palag na yan.
Talagang lumalabas yung kakapalan ng mukha mo, no?
Hello po. Ay. Ah, anong mabibigay mo, te?
Ano? Ah, uh, obvious.
Abias, sige, abias, <laughs> abias. Sige.
Pero hindi siya luto.
Okay lang, abias. Sige, okay na yun. Bigas, no? Sige.
I am the one, the way your son don't.
Ito.
Oo nga, kaso niluto ko na para sa'yo.
<laughs> Okay, very good. Ayan, kan.
Ano to, ano, gulay na may konting kaldereta.
Oh, sige, sarap. Saka kanin na lang, no? Thank you.
Ano sa English ang ang kapal na mukha mo? Your face is rough. <laughs>
Ano pangalan mo?
Paula Malig.
Paula Malig. Salamat, te, ha. Happy fiesta.
Ano pa? Ay, sandali, may.
May pagkain rin dyan, boss? Po? Ayun, pero tinatawag ako dun. Boss? May pagkain kayo dyan? May pagkain, boss? Ah, meron. Ah, ayos ah.
Hmm, ang kapal ng mukha mo.
Nagdala pati skinita mo, binanata na mo. Okay. Plastic bag na lang.
Awa?
<laughs>
Ready?
Na, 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 ano, ano? <laughs> Kompleto daw yung nagbabalot. <laughs> Ang gamit daw, kompleto. Grabe, oh. Thank you, bossing, ah. Bossing, maraming salamat, boss, ah.
Oh, thank you, thank you.
Thank you, idol. Pero dito kayo talaga. To, dito kayo nakatira, no?
Ano galing yan?
Dito pa lang.
Nakahanap ng pagkain.
<laughs> Ano, ano sabi mo?
Swerte ni Kuya, nakahanap ng pagkain.
<laughs> Swerte ni kuya. Nakahanap ng pagkain.
Tambalang. Hello. Ay, hello. Happy Fiesta po. Pahingi po akong pagkain.
Ang kapal ng mukha mo.
<laughs> Huwag ko daw ubusin, guys. <laughs> Ano, huwag ko daw ubusin. May bisita ba daw sila? <laughs> Aray. O, teka, lumol Kenny. <laughs> Kenny, bawal mo ko. <laughs>
Boss, shoutout mo pa rin tropang Gagabon na.
Ano yun?
Barangay San Francisco.
Tropang?
Gagabon.
Gagabon.
Oo.
Ay, tala, gagabon.
Barangay nga kayo ko rin vlog followers.
Wow, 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 wow. Bala ko sa remo, tropang buburak.
Ay, Big Kenny, itang vlog niya po ito.
Ay.
Babae eh.
Hello. Ay, hello. <laughs> Ay, hello.
Mga vlog ka kanya.
Hello. Oh.
Ano mga vlog?
Ay. Ba, ke, lumuwal ka Kenny, bawal mo ko. <laughs> Eh, now. <laughs> Uy. Antayo, no ko rin. No ko rin. <laughs> O, teka, lumol.
O, teka, teka, ano ba?
No rin ta magsalita. <laughs> Kenny. <laughs> Okay, ne, thank you ne. Lumapit ko pa. <laughs> Sera ne. Lai. Ako yung last year na pumunta dito. Yung nangingi ng pagkain. Manghingi ako ulit. Happy anniversary. <laughs> Sige po, di po ako nagkikain eh. Nagbabalot lang po ako eh.
I'm so sorry.